So magandang umaga sa inyo guys. Andito ngayon tayo guys sa loop natin guys. So naghanda ako guys ng patuka ng mga ibon natin guys. So ito guys yung mga rekado ng ating patuka. Papakita ko sa inyo guys. Ito guys yung gagamitin natin na panghalo sa ating patuka. Ayan. Yung apat na yan. Yan yung gagamitin natin. So ito na yung patuka natin guys. Ayan. Malinis. Para guys yung mga ginagamit ko guys na mga gamot sa mga Y B. Ito. Yan. Dami nga yan guys. Binili natin sa Shopee. Yan. Yan yung mga gamit ko guys. So yan guys. Ito na pala yung, yung patuka na hinalo-halo natin. Na. Yan. Yan. Ito lang gamit ko guys. Ang apat na yan. So tara. Pakain na natin to sa kalapati. Kalapati natin guys. So dito tayo guys sa breeding section natin guys. Pakita ko sa inyo guys yung mga ibon natin dito.
Na. Kumakain na sila guys. Yan na yung patuka ng yan, yan ang pinatuka natin sa kanila guys. Yan. Ito yung dalawang Y B guys. Healthy healthy guys. Napakakinis mga Y B. Dito kung may itlog na to guys. So meron na nga talaga guys, meron ng itlog. Yan. Ito pa yung dalawa. Malalaki na yung mga anak nila guys. Yan. Ito yung magulang. Yan. Mamaya guys, doon naman sa isang loop natin, yung mga flyer, papatukain na rin natin yun mga idol. Yan, alis na tayo dito kasi nabubulabog natin yung mga ibon guys. Yan. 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 Ito yung breeding section ko guys. Yan. Yung ibon pala na to guys, hindi ko nasingsingan. Yan, kaya dito na lang siya. Nakalimutan ko pala to guys, nasingsingan. Yan. Ito yung magulang niya guys. Yan. So doon naman tayo guys sa isa nating loop. Pakita ko sa inyo yung mga ibon doon guys. So tara. So yan guys, yung mga flyer naman natin papatukain. Ito nga.
Yan na guys, napatuka na natin guys. Yeah. Kaya may loob mo.